Hello mga ka-news ko! Binasag na nina Bea Alonzo at Dominic Roque ang katahimikan nila tungkol sa kanilang breakup at nagpasya ang mga ito na hindi na ipagpatuloy ang kasal na dapat sana ngayong taon. Nagpalabas ng joint statement sina Bea at Dominic sa social media para ipaalam sa kanilang mga fans at sa publiko ang naging desisyon. Matapos daw ang malalim na pag-iisip at konsiderasyon ay napagdesisyonan nila na tapusin na ang engagement ng maayos at hindi daw naging madali para sa kanila ang ganitong desisyon. After much thought, consideration and care, we have mutually decided to amicably end our engagement. It was not an easy decision. Gusto pa sana ng dalawa ng ekstrang oras para maingat na pag-isipan at ipagdasal ang sitwasyon. Pero nagkaroon na raw ng maraming haka-haka, katanungan at insulto. We wanted to have more time to carefully deliberate and pray about it. But there have been many speculations, questions, and insults. Labis na ikinalungkot ng ex-lovers na kinumpirma pa ng ibang tao ang kanilang breakup nang walang pahintulot mula sa kanila. Habang ang iba naman ay nag-imbento umano ng mga kwentong walang basehan at pawang kasinungalingan. At para sa ikatatahimik ng kanilang kalooban at ng kanilang pamilya ay minabuti nila na ipahayag ang balita na sa kanila mismo nanggaling. Unfortunately, some even confirmed our breakup without our consent, created ridiculous stories that had no basis and were utterly false, so we felt the need to share this announcement with great sadness for our peace of mind and our families. Matatanda ang isa si Boy Abunda sa napakaraming showbiz reporter, columnist at insider na nag-announce ng hiwalayang Bea Dom. Matatanda ang binanggit niya ito sa Kapuso program na Fast Talk noong nakaraang linggo base sa source ng T V host, pero pinakiusap ni Abunda sa mga taga-subaybay nito na mapanganib ang magbigay ng mga haka-haka sa issue. Kaya maging mabait na lang sana ang publiko sa kanilang mga salita. Taos puso ring humihiling si Bea at Dominic na tigilan na sana ang pambabato ng mga malulupit at masasakit na salita laban sa kanila, lalo na sa social media. At humingi siya ng privacy na kailangan daw nila ngayon para mapag-isipan ang kanilang kinabukasan. We sincerely request for everyone to kindly spare us from more cruel and very hurtful words thrown on social media. We kindly request to give us the privacy we need as we navigate our future lives with respect, kindness, compassion, and dignity.
Ang joint statement ay natapos sa pasasalamat nila sa pang-unawa at suporta ng publiko. Samantala, hiningan naman ng reaksyon si Boy Abunda tungkol sa joint statement nina Dom at Bea na tila may patutsada sa mga tulad niya na isa sa mga nagkumpirma ng hiwalayan ng dalawa. Sabi ng King of Talk na may dahilan para mag-react doon sa statement. Pero I'm not going to do that now kasi I realize na people involved in this controversy are going through pain. Masakit maghiwalay. Masakit ang mapunta sa sitwasyon na yun eh. Even pain deserves respect at pinili kong manahimik. Ano sa palagay nyo? Tama ba ang ginawang announcement nina Tito Boy at iba pang mga showbiz reporters nang walang consent sa dalawa? Ano naman kaya ang mangyayari sa karir nina Bea Alonzo at Dominic Roque ngayong hiwalay na sila? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto niyong pag-usapan? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like, and subscribe para sa mga latest ganaps.